Hindi na umaasa si Vice President Sara Duterte na magiging patas pa ang imbestigasyon ng National Bureau of Investigation laban sa sinasabing banta niya sa buhay ng Pangulo. Yan ang rason ng bise kung bakit hindi na siya sumipot sa subpoena ngayong araw hinggil sa mga sinabi niya na may kinausap na siyang papatay kay Pangulong Bongbong Marcos kung sakaling may pumatay sa kanya. Giit ni Duterte, sa pahayag pa lang ng Pangulo at ang Justice Department, may bias na umano sa imbestigasyon. Aniya, sumipot man siya o hindi, naniniwala siyang mauuwi pa rin ito sa kaso laban sa kanya. Ito na ang ikalawang beses na hindi dumalo ang pangalawang Pangulo sa imbestigasyon para sa umano'y grave threats at paglabag niya sa anti-terrorism law matapos hindi dumalo noong November 29. Pero sa kabila ng patong-patong na imbestigasyon laban sa kanya, hindi raw pinagsisisihan ng bise ang kanyang mga pahayag.
Buti na yung alam nila, ma'am, na pag namatay ako, hindi talaga ako, I will not die in vain.
Hindi man humarap sa NBI, handa naman humarap ang bise kung sakaling ipaaresto siya.
I do not plan to leave the country or I do not plan to hide if there will be a warrant of arrest, ma'am, mainly because my children are here.
Bukod dito, pinaghahandaan ni Duterte ang impeachment complaints laban sa kanya. Pero aminado ang bise na hindi sila umaasa sa Kongreso.
We're not confident with numbers, ma'am, because impeachment is a legal process and a political activity. So we are confident with the legal aspect of the impeachment.
Samantala, tumanggi rin si Duterte na magpaliwanag sa imbestigasyon ng Kamara tungkol sa higit 400 recipients ng confidential funds ng OVP at DepEd na dati niyang pinamumunuan na walang record sa Philippine Statistics Authority. Bukod sa hindi raw dapat umano isinasa publiko ang intel operations, ang paliwanag ng bise,
I had nothing to do with the preparation of ARs. It went down to the grassroots level. I was up here in the structure and money went down for information.
Hirit pa ni Duterte.
You do not target one office and terrorize and torment the employees of that office. Why not call the office of the president, who has billions and billions of confidential funds, if you want to legislate about confidential funds?
Muling iginiit ni Duterte na wala na siyang pinagkakatiwalaan sa administrasyon kaya maging pagdating sa kanyang seguridad, mas pipiliin niya na lamang daw kumuha ng isang private security service kung papalitan pa ng Armed Forces of the Philippines ang mga natitira sa kanyang security detail, bagay na hindi pangkaraniwan sa tradisyon. Wala pang pahayag ang Sandatahang Lakas sa mga pahayag ng bise. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, Newswatch Plus.